Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, VP Sara nanawagan sa sambayanang Pilipino na mag-move on na sa pagkakaaresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Isang high-value target at dalawa nitong kasamahan timbog sa buy-bust operation sa Camarines Sur. April 1, idineklarang regular holiday ni PBBM bilang pag-obserba sa Eid al-Fitr.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Nais ni Vice President Sara Duterte na mag-move on na ang sambayanang Pilipino sa pagkakaaresto ng kanyang amang si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ito ang sinabi ng opisyal sa virtual presser nito kahapon habang nasa The Hague sa the Netherlands.
Sa totoo lang, wala talaga akong nararamdaman. Hindi ako galit, hindi ako disappointed, nothing at all. Kasi pointless <laughs> naman na mag-harbor ako ng feelings about what happened. Hindi na siya maibabalik. Hindi na mababalik si Pangulong Duterte sa Pilipinas. So what we should do as a country is move on.
Dagdag pa nito, walang mapupuntahan ang galit ng mga taga-suporta ni Duterte dahil aniya hindi naman mapapanagot ng pamahalaan ang tingin nila'y sangkot sa kontrobersyal na pag-aresto sa ama nito. Sa halip, nais ng Vice Presidente na magdesisyon ng mga Pilipino sa direksyong nais tahakin bilang isang bansa, lalo na at nalalapit na ang eleksyon.
We should move forward from what happened, and the country should decide, the people should decide saan ba tayo papunta. Ituloy natin ang demand natin for transparency, accountability, peace and security para sa ating bayan.
Samantala, iginiit ni VP Sara na wala itong planong manatili ng matagal sa The Hague at aniyay nagagampanan pa rin niya ang kanyang tungkulin bilang Vice President kahit nasa labas ng bansa. Isang regional target listed personality at dalawa pa nitong kasamahan ang inaresto sa isang buy-bust operation sa isang drug den sa Barangay Cayaoyao, Tigaon, Camarines Sur kahapon. Sa isinagawang operasyon ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA Regional Enforcement Team at Tigaon Municipal Police Station, timbog si Edsel Bosito, 46 na taong gulang at kilala bilang Regional High Value Individual. Arestado rin ang mga kasamahan nito na sina Jordan Punto, 33 taong gulang at Jeco Cabaero, 28 taong gulang. Nakumpiska rin sa drug den ni Bosito ang 10 gramo ng shabu at iba pang drug paraphernalia. Mahaharap ang mga suspect sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002.
Idineklara ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na regular holiday sa buong bansa ang April 1, 2025, Martes, upang bigyang daan ang paggunita sa Eid al-Fitr o ang pista ng Ramadan. Sa Proclamation No. 839 na nilagdaan ni Executive Secretary Lucas Bersamin, inamyendahan ni PBBM ang Section 26, Chapter 7, Book 1 ng Executive Order No. 292 na nagdedeklara bilang regular holiday ang Eid al-Fitr. Nakasaad din sa proklamasyon ang rekomendasyon ng National Commission on Muslim Filipinos na ideklara ang March 31 o April 1 bilang national holiday. Ang deklarasyon ay base na rin sa Republic Act 9177 o ang Act Declaring the First Day of Shawwal, the 10th month of the Islamic calendar, a national holiday. Para sa Kidlat News Channel, ako si Renzo Lenon, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, palagi niyo kasama sa bawat pagputo ng balita.